Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Hi mga farmers, and for today's video, meron na tayong ready to harvest dito sa ating tanim ng mga mais. So itong tanim natin dito ay yellow corn. So tinanim natin itong ganitong kadaming mais, um, first um, para talaga sa ating mga alagang manok at gagawin nating crack corn. So dahil marami naman tayong tanim, pwede tayong manguha ngayon ng mga ilang piraso at mamimili tayo ng ready to harvest para pwede nating iluto, um, dungagin or ilaga, tapos um, iihaw natin yung iba. Sa variety nito, yellow corn lang, so hindi naman po ito sweet corn. So may mga tanim din pala tayo dito, bagong tanim din, ayan, ng mga uh, mais. At yun doon sa may bandang dulo, maliliit pa. So ito, may mga pwede na tayo ma-harvest dito. Pakita ko sa inyo yung nakuha nating isa.
Oh, nakakatawa.
Oh. Ito. So ganito example ng pwede na. Ayan, makita ninyo, ang ganda na ng kulay. Yellow na siya. So napakasarap nito pang ihaw, tsaka ilaga.
Pwede na to?
So itong ganito mga farmers, medyo mura pa to. Pero maganda na to kasi matamis to pag niluto. So pag medyo gumulang na, matigas na siya, tapos matabang na. So dahil kasi tinanim talaga namin itong yellow corn, palang talaga siya sa mga manok natin pang crack corn. So ito, may mga kasama rin ako dito. Pupunuin lang namin itong dalawang timba para makapagmerienda tayo ng mais. So ayan yung mga mais natin dyan. So tara, pasok tayo sa maisan. So ayan o, may nakuha na tayo dito yung mga kasama ko. Yan. Ito po yung una kong kasama. Harap ka. Ayan. <laughs> Si Naiseline. At yung isa naman. <laughs> Si Rosalie. Ah, ano, hanap tayo. May tanim din pala tayo. Intercrop pala tayo dito na ano. Tawag dito? Na kalabasa. So, yan. Pwede rin yung patuka sa manok. Hmm. Parang wala naman na dito.
Ay, ang laki na eh. Ang ano na to, hinog na to.
Tingin, te. Ayan, oh.
Ah, ah, buo na.
Ayan. Malaki. Buo na. Oh.
Ayun, ayun, ang laki doon.
Hmm.
Ano.
Ganda. Yan.
Ayun, white.
Parang ang dami doon.
Ayun na ito, ito, sa kabila nga. Ngayon, napasok ka doon, tabi.
Saan ba daan?
Sige, pasok tayo. Di ba kayo nabuhat?
So, yun yung palatandaan. Bilog dapat yung puwitan ng mais pag hinog na. Yan.
Eh, paano pag umano na po yung bulbo?
Ito, bilog.
<laughs>
Bulog.
Da, dak,
Yung buhok? <laughs> Pag mabrown na po maigi yung buhok.
Pwede na yan.
ayan, medyo maitim na. Magulang-gulang na yan.
Ito na, pwede na to, boss.
Tara. Dito ako. Wala ba ahas dito?
Kapraso lang mo daw pag naramdaman mo, <laughs> sabihan mo kami. Pwede na, boss.
Ito. Tingnan mo to. Ito, pakita mo to. Babaliin ko.
Madam, ito na. Hinog na.
Ito. Ito, oh, maganda.
Ayun.
Oh, ayan, bilog na yung puwit niya, no? Ayan, bilog. Kita ba?
Hmm. Sa itim na yung bulbul.
Yan.
Oh, bulbul.
Itim na yung bulbul. Bulbul kasi kung tawagin ito, buhok ng mais. Yan. So, ba, ganito lang.
Boss, ah, boss. Ito, ingat na. Madam.
Binabali lang. Yan. Oh. Ito, dalawa.
Yan, ang cute ng ano. Sure.
Ito yung nakuha ko.
Ay, ang ganda.
Tingnan natin. Tin pakita mo, Bin. Ang ganda. Ito, oh. Oh, sobrang itong matamis. Maliit pa yung mga ngipin ng mais niya. So, short vlog lang naman to mga ka-farmers kasi pinakita ko lang sa inyo na magkuha tayo ng mais na panglaga. Ang fresh niya, sobrang ano. Oh.
Kaya nga. Ang bango. Alam niyo, ang bango ng ano.
Oh, di ba? Ang bango.
Nakababaw lang yung kanya.
Ano pa?
Pag pwede na pala siyang kunin, nakaibabaw na.
Dito marami pa dito.
Yan ah. Yung kanyang, ano ba?
Oh.
Eh.
So, dito tayo banda sa dulo.
Ang bango ka mo.
So, ito palang tanim natin dito. Kung mapapansin niyo yung ilalim, yan puno ng damo. Oh. May intercrop din tayo na kalabasa. So, ito, ano to, tanim bara-bara lang. So, tinraktor, tapos hinagis yung mga butil ng mais. Tapos, yun, an, wala na, walang masyadong malaking gastos dito sa pagtatanim. Pero makikita naman ninyo yung mais, napakagaganda ng tubo. Tapos, um, hindi rin to sobrang gastos, pero maganda yung mga crops natin. Ayan, dahil maganda rin naman siguro yung lupa. Ito, ito, pwede na to. Pwede na to.
Buksan mo muna sa dulo.
Pwede ka.
Munti lang yun.
Ayun o, meron na.
Kakain din niya.
Gusto ko yung ganyan eh.
Ayan, ang ganda.
Manipis pa yan, puti pa.
Ay,
Manipis.
Dapat dilaw na.
kakain niya bulbul. Hindi kakain ko ng bulbul eh.
Yung medyo dilaw na. Yan, ganyan. Huwag, huwag yung puti pa.
Yan, dito, dito. Yan o, mapupuno na to. Ay, aka na yan.
Ito na, madam.
Aka na yan, eh. Aka na, eh, binablog ko.
Bakit?
Dali.
Tres Marites. Sombrero yung tatlo.
Kunin mo yung lagayan ng ano natin. Yung isang timba.
Saan pa? Wala na.
Ano yan, ano yan?
Doon, madami doon.
Diretso pa ako.
Yan, grabe.
So, malaki to. Mga ilang, eh, ano to, yung tanim na to. Ilang,
Mga kalahating hektarya lang.
kalahati, mga kalahating hektarya itong tinaniman namin ng mais dito.
Hindi ko na nakita.
Ano? Ito, meron dito.
Ingat ka sa...
Ito, ito, bilog. Bilog na.
Malaya ka na.
Ano yun?
Ay, sorry naman.
Dito.
Ang dami pa tuloy yun.
Ano ito timba natin? Ay, doon meron. Dito meron. Dito, wala akong makita. Hanap mo nga ako, pabilis na.
Doon sa gilid dumaan.
Nang.
So, dito na lang tayo sa may bandang gilid. Tapos ipapakita ko rin sa inyo yung source of um, pandilig natin dito ng tubig. Meron kami dito ng Armalite na nagtatan nagdidilig. Dito, baka may makita tayo dito.
Ah, mais!
Wala na banda dito.
Mais kayo dyan! Nilaga!
Wala na.
Kayo kay madam?
Laki dyan. Pagdating dyan. Ano?
Alam niyo kung nakuha ko? Nakalabas na yung mga ano niya, bunga.
Oh.
Oh, yun. Yung ganun.
Nakalabas na yung bunga niya.
As in, brown na brown na. Ito lang pala.
At may mga maroon pa yung ano. Ayun o, malaki. Hindi pala siya sa laki lang dahil malaki, binhinog na. So dapat may patatandaan ka.
Yan.
Saan?
Buksan mo yan.
Ito. Ito?
Mm.
So, yan. Oh, yan. Try natin to tingnan. Wala pa to.
Ayun.
So, yan. Kami po yung mga nag-harvest ng tanghaling tapat. Dahil napakainit. Gusto kasi namin <laughs> hot kami. <laughs> Charing lang. Ayan. So, dito, ito yung ating tanim ditong mais. Sobrang dami. Ayan. So, papakita ko naman sa inyo yung pandilig natin dito.
Tapos madam, doon kami, iikot din kami doon.
Oo. Ayan.
I-video tayo doon.
So, malaki itong maisa natin dyan. Papansin ninyo. So, napakabilis magtanim ng mais kasi three months lang, um, pwede mo na siyang harvestin. three to four months kung gusto mo medyo patagalin pa. So, napakaganda ng crop na mais, lalo na kung marunong ka talaga magtanim. Mas maganda yung harvest mo, mas malaki. Tapos, mas, mas ano siya, mas, eto. Mas ano siya, mas convenient na siya kuhanin.
Ay, ang galing.
Ayan, ang dami. Ay! Namamarel!
Dito tayo dadaan eh.
Sige, papakita ko muna sa inyo to. So, ito yung ating um, water sprayer dito sa farm. So, in order ko yan sa, makita ninyo, oh, para sa Armalite. Namamarel! Ayan, so, tatatransfer siya unti-unti. So, nakakonekta rin yan sa water um, machine natin na humihigop ng tubig doon sa ilog. So, kaya wala tayong gastos dito sa ating um, pandilig kasi galing lang sa irrigation yung ating dinidilig. Tapos, nakakonect lang siya na malaking hose. So, pakita ko sa inyo. So, yan, i-zoom ko.
So, yan lang yung pandilig natin dito.
Abot nga talaga.
Ayan, yung hose, ang nakakonekta lang sa kanya para yun yung nagbubuga ng tubig. Tapos kukonekta na yan sa irrigation dito sa farm. So, ayan yung mga mais. So, kapag kapag ka gusto namin yan yung padiligan, dyan siya. Tapos iti-transfer namin dito pag dito naman bandang gitna. So, mag accessible siya kasi tinatransfer-transfer lang natin yung pandilig. So, hindi na siya magmamano-mano ng dilig, kaya mabilis na siyang um, way para sa pagtatanim ng mga kahit anong crops. Ayan o, umiikot siya, buong ikot, nakikita nyo, basa na yung lupa. Yan. So, yan mga ka-farmers, atin na tong um, ilalaga sa ating kalderin. <laughs> Parang tanda-tanda kalderin.
Kalderito?
So, ginagawa natin, binabalatan lang natin ng kaunti, pero hindi siya sobrang balat para may maiwan pa rin. Ganun kasi kapag naglalaga ng mais. Yan, ganito lang. Yan. Para madali siya maluto.
Ayan,
Laki nito. So, hindi na kami hirap dito kasi tingnan niyo yung tubig. Dito pa rin, dito rin pala kinukuha sa ilog yung pandilig natin sa maisan. So, nakakonekta na dyan yung water pump. Tapos, kusa na nagdidilig doon yung pinakita ko kanina sa inyong parang namamaril na mga water gun. <laughs> Water sprayer. So, yan, manipis na. Oh, God, ang dami. So, kaya maganda magtanim dito sa farm kasi libre na yung tubig namin. Ayan, oh. Libre na. Irrigation to dito sa aming farm. So, sa baba nito, may ilog pa.
Yan yung kaya yun ang iwas sa akin.
Ha?
Pamamana sa akin. <laughs>
Ang liit nito. Sakto. Yeah. So, totoo talaga, pag nagtanim ka, may ano, aanihin ka.
Ah, ano yun?
So, titikman natin mamaya pagka naluto kung matamis yung mga na-harvest natin na mais. Kasi tinikman natin kanina, no, sobrang tamis, kahit hilaw pa. Tapos, iba-vlog ko kapag um, ready to harvest na yung lahat. Tapos, papakita ko sa inyo kung paano gagawin niya na patukan ng manok natin dito sa farm na maging crack corn. So, malaki din yung malaki din yung benefit na may sobra kang lupa. Kasi pag lalo na niyan, may mga alaga kang, mga kunwari, may alaga kang baboy, manok. So, may lugar ka pa para makapag-provide ng mga pagkain nila. Kasi pag sakto lang yung lupa mo para lang sa mga alaga, wala ka ng way na makakatipid. Tulad nito, malaking tipid do sa mga manok once na maging crack corn yung ating mga yellow corn.
Maliit yung ilalim. Parang yung ilalim.
Yan, dyan mo binabali. Yan. Mali mo rin eh.
<laughs>
Baliin mo muna yan.
Ito, te, balat na lahat.
Meron pa sa ilalim mo.
Yan.
Yun pala yun, technique nun. Binabali pala muna.
Oo.
Ay, ito, ano to? Parang hindi na ito mababali. So, dati sa Bohol, nagtinda kami ng ganito, mga mais. Sa tabing kalsada. So, ang lakas nito sa probinsya, mga malalaking kaldero lang sa gilid ng mga daan.
Ah.
Tinitigilan talaga ng mga motorista para bumili ng mga dungag, tawagin sa kanila to, dinugang, dinugang na, ay, dungag na mais. Yun, last one na lang ako.
Meron pa.
Kuha mo ko dyan, picture. Sabay mo na. Parang ano yun, meron na dyan, yung puti. So, ayan, um, napuno na natin to isang kaldero at lalagayin na natin to. Tapos may nakita ko dito na baby corn. Ayan, no. Anong laman ng baby corn? Eh di baby corn din. Maliit na maliit na mais. Talaga? O yan, papakita ko sa inyo. So, eto, pag nakita nyo to, pag binuksan ko, marirealize nyo kung ano to. Pakita ko sa inyo.
Ito, ito muna.
One, two, three. Charan! Ayan o, ito pa.
Ah, cute.
Chanan! Ang cute. Ito pa. Ito na lang isa, mas cute to. Ayan. So, ayan o, ano to? So, ito yung ano, ito ba yung, comment down kayo kung totoo, baka mali <laughs> kasi. So, ito ba yung mga baby corn na sinasama sa mga gulay, sa chapsuy, no? Ito. Ang tamis! Kahit hilaw pa. Ayan o, ganito pala yun, hina-harvest nila. Parang lugi sila doon, no? Hindi na nila papalakihin yung, ano. Kaya pala mahal to. So, ayan, ready na tayo maglaga. So, ito nalagyan na natin ng tubig. So, tingnan mo yung tubig. Konti lang nilagay natin. So, ganyan lang pag naglalaga ng mais. Tapos, asin. Para may konting alat.
Para wala kaming gayuma.
<laughs> Yan.
<laughs>
Yan. Tapos, takip. At let's luto.
Hindi rin sasama itong mga to?
Ah.
Yan. Yan. So, hintayin na lang natin maluto. Tapos, yap, lalapangin na natin, tikman natin kung matamis yung mais. So, ito mga farmers, luto na yung ating nilagang mais na bagong harvest. Pakita mo. Yan. Charan! Wow, ang init. So, yan. Tikman natin to. Kung anong lasa, kung matamis ba ang ating tanim na mga yellow corn dito sa farm. So, yan. Ang dami nating mga mais na mag-aabang sa susunod na harvest natin dyan para naman sa crack corn. So, teka, tikman natin. So, ito mga farmers, at luto na yung ating napakasarap at napakatamis na mais kahit hindi ko pa natitikman. And let's try it. It's tikim time! <laughs> Parang ano, parang ano yung ano ng mga ano sa Akers T V. Ayan. So, ito po yung mga mais natin dito at bago luto pa. Kita nyo po, musok pa po, oh. Ayan. At mimeriendahin po ito ng ating mga kasama dito sa farm at ng ating mga nagbubutihing nagbabalat ng mais.
Mm. Tamis.
So, yan. Meron na rin po akong binalatan dito na isa. So, para ito na po yung ating um, titikman. Ayan. So, iti-taste test na natin yung ating pinaghirapan na tinanim na mais. Mm. Ang init! Mm, grabe. Ang sarap. Masustansya pa. At ang tamis-tamis. <laughs> Ayan. So, ano, yung mga may sobra kayong lupa dyan, magtanim na kayo ng yellow corn, no? Sarap. So, yun muna, mga farmers, sa video na to. Pagka ready to harvest na lahat ng ating mga yellow corn dyan para sa crack corn natin, para sa mga manok, iba-vlog din natin yan. At ang tagal ko hindi nag-upload sa YouTube, kaya maraming salamat po sa mga nanonood po po sa atin dito sa YouTube. At magiging active na ulit tayo dito sa YouTube channel. Ayan, so yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click niyo na rin po ang notification bell para lagi updated sa videos na na-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming.